Hello po, mga kaibigan ko, mga Kapinoy-Pinay. Pasensya na po kayo. <laughs> Ito po, gumagawa po ako ng sinangag para po sa kanilang pananghalian. Eh, ang hanap ay sinangag, tanghalian, sinangag. Pag napatikim mo ng isang bagay ang ano, <laughs> hinahanap na po. Ayan, lagyan ko po yan ng itlog, yung aking sinangag. At naglalaga po rin ako rito ng pasta para po sa hapunan ng aking alagang lalaki. Mahilig po yan sa pasta. Pasta po ang ano niya talaga. Tapos naglalaga po ako ng itlog. Gagawin po natin rellenong itlog. Ayan, magagawa po tayo ng rellenong itlog para naman po sa nanay. Ayan po. Ito yung sinangag para sa batang babae. <laughs> Yung batang lalaki hindi po kakain ng sinangag. Ayan. Tapos gumawa po rin ako ng chicken nugget. Ito po ang ginawa ni Tita Emmy, chicken nugget. Ayan. Gawa po ni Tita Emmy, tsaka ito po yung sa batang babae na lalagyan natin ng sinangag. Yung sa nanay wala pa kasi gagawin natin ano, yung huevo relleno po, sinabi ko sa inyo, itlog po yun, itlog na relleno, yun, egg relleno, yun po ang gagawin po natin. Sorry po kasi <laughs> nasasanay na po ako sa salita nila rito. Ayan po, balikan po natin ulit itong ating sinangag at maya-maya ay gagawin natin ang huevo relleno, yung pong itlog na relleno. Ayan po. Mamaya po, samahan niyo po ulit ako. Ito na po yung ating gagawing huevo relleno, yung huevo na sinasabi ko, itlog. Ayan po, meron tayong apat na itlog. Meron po tayong tuna na nasa lata. At meron po tayong mayonnaise. Ayan po. Ay, sorry, sorry, sorry. Meron po tayong mayonnaise. Sumabit po sa daliri ko yung plato. Ayan, meron po tayong mayonnaise. Ayan. At meron po tayong paminta. Ayan po ang ating ilalagay. So, ilagay na po natin tong ating atun dito. O, atun. <laughs> Tuna po. Atun po kasi dito. Tuna po. Ayan. Lagay na po natin itong tuna natin dito sa plato. Ayan. Ayan. Para po ito ang magiging pagkain ng ating senyora. Ayan po. Lagyan po natin ng paminta yung ating atun o tuna. Lagyan po natin ng paminta. Hindi po natin lalagyan ng asin kasi si senyora po talagang ayaw ng asin. Yan. Napipilitan lang po siya pagka talagang ano, na nilalagyan ko ng asin. Pero konti lang naman po yung aking inilalagay. Pero sabi nga po niya, ngayon gagawa ako nito, wag na wag kong lalagyan ng asin. Kaya hindi po natin lalagyan ng asin. Paminta lang po ang ating ilalagay dahil yun po ang gusto niya. Paminta lang po ang ating isasahog. Ayan. Hahatiin po natin sa gitna itong ating itlog at kukunin po natin ang yema. Yung pong yema, aalisin po natin yung yema. Ayan. Kunin po natin ang ating yema. Ayan, lagay po natin dito. Itong yema, ganyan. Lahat po yan, aalisan po natin na yema.
Ayan, hatiin po natin ulit sa gitna. Alisin po natin yung ating yema. Mainit pa po. Sobra pa po init, pero tiis-tiis lang. <laughs> Tiis-tiis lang, Tita Emy. Ayan. Sama ko na po kayo hanggang sa matapos ko po ito. Ayan. Bilisan lang ni Tita Emy para hindi po kayo mainip. Ang init po talaga. Pero sige lang. Init po talaga. Yung ano, yung anim po ilalagay natin kay Senyora. Yung pong dalawa ilalagay natin sa anak niyang dalaga. Kasi meron po siyang nugget. Eh, baka po kulangin yung nugget niya. Kasi oh, minsan naman po hindi niya kinakain yung nugget niya. Ito po ang kinakain niya. Pero meron po siyang na yung ano niya na request na sinangag na may itlog. Ginawa naman po natin yung kanina. Kaya ito, gagawin po natin ito. Oh, ang init. Mainit pa po yung itlog. <laughs> Ayan. Dudurugin lang po natin itong ano, tuna sa yema. Ayan. Pag nadurog po natin siya, lagyan na po natin siya ng mayonnaise. Ayan po. Tapos lalagyan po natin ng mayonnaise. Hindi naman po masyadong karamihan. Basta ang importante po ay mamix po natin siya ng maayos. Ayan. Kaya siguro ayaw ni Senyora ng may asin ito kasi po yung mayonnaise nila rito parang meron na pong konting asin. Eh, yun nga po baka umalat. Ayan. Na-mix na po natin na maayos ito. Ito ang ating, ayan. Ayan po. Kunin ko lang po itong pagkain ng bata. Ito po yung pagkain ng batang babae na may nugget po. Pero lalagyan po natin siya ng dalawang huevo relleno. Huevo po kasi, itong itlog po, ang tawag po nila rito ay huevo. Kaya yun. Sanay na po si Tita Emy. Ayan, lalagyan po natin siya rito sa ibabaw ng ganyan. Ayan. Ayan po. Ayan po ang huevo. Lagay po natin dito sa gilid para po doon sa batang babae.
Hindi na po ako nagguantes pero lagi naman po ako nakahugas kaya wag po kayo mag-alala, malinis po yung kamay ko kasi yung kamay ko maya't maya po naghuhugas dahil nga po lagi tayong nandito sa kusina. Ayan. Meron na po siyang dalawang webo. Lagay ko lang po dito sa may gilid. At ito naman po ang ating tatapusin ngayong araw na to. Itong ating pakakain sa ating senyora. Ayan po. Para po makakain siya ng maayos. Kasi po siya ay lagi nakadiet. Hindi po siya talaga kumakain ng heavy-heavy. Ayaw niya ng kanin, ayaw niya ng patatas, ayaw niya ng, gusto lang po niya gulay. Ayaw niya po ng mga karne, kaya may nugget po tayong ginawa. Wala po siyang nugget kasi ayaw po niya ng, ay, tumaob ng karne. Ayan, ayaw po niya ng karne-karne, kaya ito, ganituhin na lang po natin si Senyora para po meron siyang magiging pagkain. Ayan. Meron siyang anim na ano. Hindi naman na po na siya magugutom niyan dahil heavy naman pong itlog-itlog. Bali, yung anim po, tatlong buong itlog po yun. Plus meron po siyang tuna at yan, mayonnaise. Yan po ang magiging pagkain ni Senyora ngayon. Hugas lang po akong kamay ho. Sandali lang po. Yun nga po sabi ko sa inyo, si Tita Emy lagi pong nakahugas ng kamay. Ayan. Dahil po maya't maya, nandito po tayo sa tubig. Lagi pong nakatubig si Tita Emy. Ayan. Bali, ito po ang kanyang pagkain sa araw na ito. Ayan po. Ayan. Yan lang po magiging pagkain ng ating kasama dito sa bahay. Ganyan lang po siya para pang diet po. Ayan. At ito naman po ang sa anak na dalaga. Meron pong huevo relleno, sinangag at saka ano. Yung pong anak na dalaga, hindi naman po nakadiet. Kaya ganyan po siya. Ayan. Bueno po, mga kaibigan ko, maraming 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 salamat po sa inyong muli, sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Ayan. Ay, papakita ko nga po pala ang hapunan ng aking alaga na lalaki. Ayan po yung hapunan niya. Nakabukod na po dito. Nugget at saka pasta. Hapunan po niya. At ito po ang kanyang magiging sandwich. Lalagyan ko po yan ng hamon at keso. Ayan po. Maraming maraming po salamat, mga kaibigan. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.